Ano ba, Jay? Pinagdududahan mo ba ako?
Ah, hindi naman sa ganun.
O hindi naman pala eh. Ang dami mong sinasabi dyan. Umalis ka na nga.
Ah, Chloe, gusto ko lang humingi ng sorry sa'yo ah.
Para saan pa, Jay?
Kasi naging ganito ako. Pero alam mo, mahal na mahal kita. Kahit anong mangyari, hinding-hindi kita ipagpapalit sa iba.
Ah, sir, nandito na po tayo.
Ah, Jeboy, maraming salamat sa paghatid sa akin dito ha.
Ah, sir, walang anuman yun.
Oh, Jay, bakit bigla niya tayong pag-uwi mo?
Ah, Chloe? Ah, Chloe, sorry kung hindi ko nasabi sa'yo na uuwi ako ngayon ha. Eh, na-aksidente kasi ako sa abroad eh. Kaya eto, hindi na ako makakapagtrabaho.
Ano? Nahihibang ka na ba? Paano na yung mga luho ko sa buhay? Yung araw-araw na gastusin dito. Di ba nga pinangako mo sa akin na magiging buhay prinsesa ako? Tapos ngayon uuwi ka? Na may sakit ka?
Chloe, I'm sorry. Pero hindi na ako nakakakita. Tsaka hindi na rin ako nakakalakad.
So anong gusto mo, Jay? Ha? Magtrabaho ako para sa'yo? Ako yung bubuhay sa atin? Baka nakakalimutan mo. Babae ako. Ikaw yung lalaki. Ikaw yung dapat mag-provide sa akin.
Chloe, hindi ko naman ginusto tong nangyari sa akin eh. Masakit din to para sa akin. Kasi gusto ko magkaroon tayo ng magandang kinabukasan. Magandang buhay. Kasi yun yung pinangako ko sa'yo.
Yun na nga. Pinangako mo na nagpako. Alam mo, Jay, wala kang aasahan sa akin. Huwag kang umasa na aalagaan kita. Dahil magmula ngayon, wala kang silbi. Bahala ka na nga dyan.
Chloe! Chloe, sandali lang! Chloe!
Ah, sige na, Jeboy. Umalis ka na. Kaya ko na sarili ko.
Ah,
Salamat ulit ah.
sige po, sir.
Oo naman, sige, hintayin kita. Sige, next week na lang tayo magkita. Oo, huwag ka mag-alala.
Chloe? Chloe?
Bakit ka nandito?
Ah, kumakain ka na ba? Kumakain ka na pala, hindi mo man lang ako tinawag.
Bakit? Sino ka ba sa akala mo? Eh di ba nga, wala ka ng silbi? Tapos sa tingin mo, papakainin kita, aayain pa kita kumain? Aba, mahiya-hiya ka naman, Jay.
Eh, Chloe, alam mo naman yung sitwasyon ko, di ba? Hindi ako nakakakita.
O so ano ngayon, problema ko pa? Problema ko na hindi ka makakita at nalumpo ka? Wala ka nang ambag dito sa bahay.
Baka naman, pwede mo akong hainan ng pagkain. Eh, kanina pa kasi ako nagugutom eh.
Tingin mo may pakialam ako, Jay?
Chloe, sige na oh. Tsaka, trabaho mo naman yan bilang asawa ko, di ba?
Aba,
Pagsilbihan ako.
talaga nagkaroon pa ako ng trabaho para sa'yo. Ah, sige, total makulit ka. Sige, lalagyan kitang pagkain, ha? O, eto. Kainin mo yan. Naubos na yung pasensya ko sa'yo, Jay. Pati ba naman pagkain, ipapagawa mo pa sa akin? Gagawin mo pang trabaho ko? Mag-isip-isip ka nga. Wala ka namang kwenta. Inuutusan mo pa ako. Alam mo, nawalan na ako ng gana kumain. Bahala ka na nga!
O ano, simulan na natin.
Oo naman, pero huwag maingay ha. Mamaya na lang, ano.
O na.
Para may thrill pa. Ano ka ba? Huwag kang masyado magmadali.
Alam ko naman na miss na miss mo na, di ba?
Oo naman.
Tsaka yung asawa mo, wala naman yung silbi.
Huwag kami.
Chloe, may kasama ka ba?
Naku, wala. Guni-guni mo lang yan.
Hindi ka pa ba matutulog?
Mamaya na, hindi pa ako inaantok eh. Manonood muna ako ng movie.
Bakit parang may kasama ka? Ano bang ginagawa mo?
Ano ba, Jay? Pinagdududahan mo ba ako?
Hindi naman sa ganun.
O hindi naman pala eh. Ang dami mong sinasabi dyan. Umalis ka na nga.
Chloe, gusto ko lang humingi ng sorry sa'yo ah.
Para saan pa, Jay?
Kasi naging ganito ako. Pero alam mo, mahal na mahal kita. Kahit anong mangyari, hinding-hindi kita ipagpapalit sa iba. Kasi nga, di ba, nagsumpaan tayo, nangako tayo sa altar na magmamahalan tayo habang buhay.
Huwag nang pansinin yan. Ako ba, kahit anong gawin natin dito, di tayo makikita.
Oo, pero baka kasi marinig mo. Alam mo naman.
Dahil sa paghanap ko sa mundo,
Jay, ano ba? Umalis ka na nga. Masisira yung mood ko eh.
Sunod ka na lang sa kwarto ah. Pagkatapos mo dyan sa ginagawa mo.
Oo na, sige na. Umalis ka na. Dami mo pang sinasabi dyan.
Lahat ng alaala biglang bumalik habang ikaw natutong maghilom sa sakit.
Ah, sir. Naayos ko na po lahat ng pinapagawa mo sa akin. Sir, panahon na siguro para malaman nila yung totoo.
Tama ka, Jeboy. Pero huwag tayo dito mag-usap.
Ah, sir. Lahat ng pinapagawa mo, nagawa ko na. Tsaka, yung mga ibang properties, nabenta ko na rin.
Jay? Anong ginagawa niyo dito?
Ikaw yung anong ginagawa mo dito. Tsaka sino yung kasama mo, ha?
Ano? Ano pinagsasabi mong kasama ko, Jay?
Teka lang, Chloe. Akala ko ba hindi nakakita yung asawa mo?
Di nga! Bulag yan eh! Ano to, Jay? Nakakakita ka? Nakakatayo ka? Pinaglololoko mo ba ako?
Oo. Nakakakita ako. At kitang-kita ko kung ano yung mga pinaggagawa mo. Walang hiya ka. Pagkatapos kong ibigay sa'yo lahat habang nasa abroad pa ako, pera, luho, lahat-lahat, Chloe! Tapos ito yung igaganti mo sa akin? Lolokohin mo lang ako? Klaseng asawa ka.
Bago mo sabihin na niloloko kita, ikaw yung naunang nanloko. Dapat nga magpasalamat kay dumidiskarte ako para may pang...
Magpasalamat? Ha? Saan? Sa kababuyan mo? Kayong dalawa ng kabit mo? Alam mo, sobrang kapal ng mukha mo. Wala ka ng delikadesa.
Alam mo, magdahan-dahan ka sa pananalita mo. Baka hindi mo ako kilala. Tsaka, kasalanan mo naman eh. Kung hindi ka sana nagpanggap, hindi nangyari to.
Alam mo kung bakit ko ginawa to?
Para malaman ko kung ano yung totoong mga kababuyan na pinagsasabi ng mga kapitbahay natin tungkol sa'yo. Pero ngayon, nalaman ko na kung ano nga yung totoo. Na sinungaling ka. Na manloloko ka. Alam mo, sayang eh. Nakikita mo ba tong restaurant na to? Para sa'yo sana to. Re-regalo ko sana sa'yo to. Ari-arian? Meron. Pero ngayon hindi na. Kasi hindi mo deserve lahat ng meron ako.
Teka lang, Jay. Baka naman pwedeng pag-usapan natin to.
Wala na tayong pag-usapan, Chloe. Ihanda niyo na yung mga sarili ninyo. Dahil kakasuhan ko kayong dalawa ng kabit mo. At mabubulok kayo sa kulungan. Kaya ano pa inaantay ninyo? Umalis ka na dahil wala na akong asawa. Alis!
Ah, sir. Ako nang bahala umasikaso ng kaso nila.
Maraming salamat, attorney. Tsaka maraming salamat kasi pumayag ka na magpanggap, maging kasabwat ko.
Walang anuman, sir. Basta ikaw. O, sir, paano, sir? Alis na ako, ah.
Kwento natin to, sabay tayong tumawa. Sa KisMet Ways, lahat ay tama. Kwento natin to kahit ano.